Mga minamahal po natin mga lolo't lola dyan. Mga tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya. Uh, happy Hearts Day po sa inyo lahat. Sana hanggat, hanggat ano, hanggat may pagkakataon. Hindi, ano, habol tayo. Eh, siyempre sa mga ano, sa mga babae, eh, mahalaga tong heart, heart day. Araw ng mga puso. Bumili po ako ng ano, kaso okay lang to. Medyo may mga ganyan-ganyan pa, design-design. Para sa aking uh, nanay, mahal na asawa, Tita Flor, Tita Janet, uh, Tita Jo, Ate Lisa, sino pa? Nandyan no si Kuya, nag-aantay po siya. Ah, wala pa yung sasakyan eh, no?
I-kuno na kaya doon.
Dito na lang. Atras ko na lang. Dito na lang ako. Nandyan no si Kuya. Kanina po ano, nag-aantay ho dyan. Nag-ihintay ho sa akin para
Ayun, atras na.
magantay. Ah, nagpapaalam po siya. Ito pala. God bless. God bless. Ano, saan ka pupunta?
Sila rin yan ako.
Oh.
Sama ko po si Rainier matulog doon. Wala na pong pasok bukas.
Doon ka matutulog sa Promised Land.
Muna po.
Okay. Buti ano, naisipan mo matulog sa Promised Land.
Tatry ko lang po. Sama ko po si Rainier.
Ay, ba't walang ilaw? Ah, ito. Ha?
Sama ko po si Rainier.
Ano? Ayaw mo na ba kaming kasama dyan?
Hindi po. Isang, isang araw lang po.
Mhm, nagbasa ka. Maghugas ka.
Isang araw lang po.
Ha?
Isang araw lang.
Isang araw lang. Os.
Tatry ko lang po.
Hmm. May kumot ba siya doon? Oo, tuwa lang si Kuya. Sasamahin niya daw si Rainier sa Promised Land. Ano sasabihin mo kay Kuya? Hmm. Nando si Papa at Mama mo, di ba? Hmm. Okay. Ibig pala sabihin, doon ka na rin pala natulog. Okay, kala ko sa bahay. Bagay natatakot kayo doon, wala kayong kasama. Hindi naman. Hmm. Okay.
Valentine's po.
Mm. Mm. Ingat kayo.
Happy Valentine's. Araw ng mga puso pala eh. Um, tig-isa na, hati na lang kayo ni ano, ni Tata.
Oh, happy, happy Valentine's to God bless you.
Mm. Ito na sugat ko. Ito na yung sugat ko. Yun na.
Bakit ba hindi pa siya lumalabas?
Mm.
Hmm.
Anong regalo nyo kay Indanyan Valentine's ngayon?
Yeah, magsisiping kami.
Magsisiping kayo? Ate, magsiping.
Magsisiping kami.
Uh, nakablog yan ha, baka ano sabihin. <laughs>
Happy Valentine's po.
Ikaw lang. Ikaw ay.
Ayun si Kuya
Happy
Ay,
Ken.
Valentine's po.
magandang gabi.
Kasama ko siya eh.
Magandang gabi po.
May schedule siya bukas, may schedule siya. Hmm.
Valentine's.
Kaya na sana to eh, kila Tita Flor, Ate Janet, Tita Jo.
May na kami.
Ha?
Mga na kayo.
Hmm. Sige, tingnan natin si Tita Jo.
Ay, puwet ka. <laughs> Oh my God. Thank you, Tay.
Happy Valentine's.
Nagulat ako, Tay. Thank you, Tay.
Happy Valentine's po.
Mwah. Si Kuya Steve.
Ay, thank you. Eh, nanood.
No, akala ko nandun.
Nagulat ako, Tay. Sorry.
Si Kuya Dave, kasama niya.
<laughs> Thank you, Father. Wala ba sa taas? Hindi naman lumabas.
Ah, akala ko magkasama. Mm.
Ha?
Pinadeliver ni, ano, Tito Gerald.
Tito Gerald. <laughs> Kakausap ko nga.
Mm.
Thank you, Tay.
Ah, sabi niya, ay, ano daw, I love you, Mama Chuchu.
Ay, talaga ba? Thank you, Tatay.
Ah, sige. Si ano pala, punta na natin si Tita Flor. Para ano, masulit-sulit naman yung pagbili ko ng ano.
Siyempre itatabi ko yung ano, yung pinaka the best para sa, pero lahat naman to the best. Pero yung pinaka maganda yung bukadkad sa asawa ko. Happy Valentine's!
Valentine's.
Nasa si Tita Flor?
Ah, sa room.
O, pabigay na.
Lalait ka na.
Happy Valentine's.
Wait lang.
Oh, Happy Valentine's.
Ay, dapat i, i- sa akin ba o kay Flor?
Hati na kayo dyan.
Ah, okay.
Siyempre, nagtitipid tayo. Hati-hati na.
Wait lang, i-check ko. Mi. Ah, naka-lie down na. Ah, ano? Ito Ram.
Happy Val- ha- Happy Heart Day na lang pala.
Oh, happy heart day.
Happy Heart Day.
Okay, Tito Ram. Thank you.
Oh, happy Heart Day! Kiss me. Mm, hindi, grabe namang kiss. Parang, mm, gum- <laughs> ah, parang special yung binigay mo dun ah.
Hindi ko. Ah.
Patingin nga. Grabe naman yan.
Minsan-minsan lang eh.
Grabe naman yan. Special. Sa, parang nalungkot naman ako sa binigay.
Hindi, ano naman, once lang. Ikaw nga, dati.
Oo.
Ah, happy Heart Day, Tita Flor.
Well, yeah.
Sorry, I'm late. Mm.
Di ba bawi ka ng Sunday? Pinospone
Kenneth.
Mm.
namin para makasama.
Happy Valentine's po.
Ah, sorry. No.
Hindi, ano naman, naka-prepare naman lahat.
Nag-shooting kasi kanina dito, eh, ang daming ganap kaya naglilinis ako.
Nag-shooting?
Ah, photoshoot. Yung surprise kay Flor.
Ah, oh. Okay.
Eh, ayun. Ah.
So, o- okay naman.
Oo, ang gaganda nga ng mga shots. Pati mga bata, nasama na.
Mm.
Pati family pictures.
Oh.
Kaya ano kanina.
Sayang nga si Sir Onin na, na, na.
Oo, inaantay ka nila.
Hmm.
Hindi naman nag, ano kasi, nagsabing maaga. Maganda ba yung bahay ni Tito Jun? Ngayon lang siya, na- ngayon ka lang nakapasok
Hmm.
Ako po.
dito, di ba?
Uh, can you say, uh, hey Siri, Sala Cozy on?
Ah. What?
Napakaganda po ng luwag.
Oh, talaga naman si Kenneth.
Oh, huh.
Ayan. Setting
Sunod na.
Nagsas nagsasalita. Isa pa, Tito Jun.
Uh, hey Siri, Sala T V on. Yun.
Ang galing. <laughs> Ang galing.
Uh, ito, ito, ito. Pa-open mo. Ito, patry mo.
Uh, hey Siri, Sala main on. Isang bihira naman ito.
Oo.
Wow.
Liwanag.
Sosyal. Oh, di ba?
Hey Siri, Sala main off.
Ganun siya.
Um, dining.
Di kuman-kuman lang. Oh, ito, ito, ito. Eh,
Uh, hey Siri, dining on.
ah, pagkatamad ka na. <laughs>
Kapag mga ano. Hindi, ang ano niya kasi yung automation, yung automatic silang mamatay.
Mm. Mm.
Yung para hindi ka na pag-ano ng kuryente.
Mm.
Yeah, schedule din sila mag-on.
Mm.
Ayun, uh, thank you Tatay Ram sa pa-flowers.
Sige. Hindi, maliit na bagay. Sabi minsan lang. Na, na ano nga ako sa'yo, napaka-special.
Eh, paminsan-minsan lang Tatay Ram.
Oh, napaka-special. Oh.
Tsaka sa year, sa Pag pinaghihirapan niya ngayon, eh walang-wala tong flowers na to.
Ah, okay. O, sige na.
Dahil sa'yo, oh, babawi mo na daw si, si Tatay Ram kay
Mm-mm. Sige, Tatay Ram.
Mm, kay ano mo naman, kay Ate Jack mo naman. Oh.
Kamusta pa si Kenneth, Tatay Ram?
Ah, no, okay
Okay naman.
Opo, okay na ako.
naman. Medyo hindi niya kinaya kanina. Maghapon kaming di kumain kasi alanganin.
Ah, subo-subo.
Oh, na ano siya, na nabigla siya.
<laughs> Ba't may tinapay kayo?
Siguro na siya.
Ano po ba ginawa ko tayo? <laughs>
Natulog bandang hapon. <laughs> Nasa mi, nasa na hindi kina hindi pero okay lang. Ano naman eh. Susunod kayang-kaya niya na yan. Doon na kami. O, paano to?
Sige.
Ah, door, main door, unlock.
Hindi, hindi, hindi. Yan.
Open.
Ah, ganun. Sorry.
Ito lang.
<laughs>
Ganun pala. Susya.
Grabe.
Hmm.
Sige, Kenneth.
<laughs> Sige po, thank you.
Okay. Ang daming insekto ngayon, oh.
O, sige, bilis, kuya.
Grabe sila. Oo, patayin natin muna ang ilaw.
Papasok yung ano.
Bye-bye, good night.
I have something for you, my love.
What, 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 what?
Umabot ka pa.
Hey!
<laughs> Yeah, sorry.
Ew!
Okay, this is for my uh, Ranchan, my Gian, and for Nanay.
Hey!
You gotta say,
I'll give it.
I cannot move kasi the pwede.
Mm. Where's my kiss and hug?
Why is it wet?
You forgot.
Kiss tatay.
Mm. Where's my hug? Mm. Okay, see you later na lang si Nanay Jack.
I cannot move kasi dumedede.
Nagpapadede. Kung ano, magano muna kami, mahal.
Kumain muna kayo, maraming tubig.
Can I, can I remove the plastic?
Magsubo muna kami. Thank you.
Meron pa naman naman.
Can I, can I remove the plastic?
Di, di you miss me? Okay. Oh, sige, watch muna.
Can I? I don't need the plastic.
Ah, we will, Kuya Kenneth will picture us. Okay, smile.
One, two, three, smile.
Okay. Okay, sige na. Mahal, nandun muna kami.
Hmm, sige.
So, yun, kaTechRam. At least natapos yung araw na to, nabigyan natin ng ano, ah, anong tawag doon? Kuya Kenneth, naging, ma- nabigyan natin ng ah, katarungan yung ano, araw ng katarungan eh, no?
Katarungan. <laughs>
Katarungan ng araw ng mga puso. Pero, ang mahalaga naman talaga sa akin, habang kumakain tayo dito na lang. Ang mahalaga naman sa amin talaga, kaTechRam. Kahit wala naman, actually kahit wala namang ganyan eh. Diyan mo ilagay, kuya.
Hmm.
Kahit wala namang mga ganito. Ang mahalaga ay araw-araw, napaparamdam mong sila yung mahalaga sa ano, sa buhay mo.
Mahal mo. Tama. Ano na lang yung palabok?
Palabok.
Hmm.
Mm.
Pampa...
Pampaano lang, pampa, pampa, pampadagdag ano lang.
Oh, Kuya Kenneth, kuha ka ng ano natin.
Mm, may bangus, may hipon, may pansit.
Kumain na tayo. Oh, sosyal.
May gulay sa ref kung prefer niyo yung gulay kasi may buhi.
Uh, uh.